Ayan po yung ating lulutuin today. At ayan yung ating tahong ni Carla. Ipakita muna natin yung tahong ni Carla. Ayan yung tahong ni Carla, guys. Oh. Oh, tahong ni Carla. At siya po si Carla. <laughs> Oo, magluto tayo today, guys. At magprito muna tayo ng isda. Guys, ayan ating prito. Guys, yung tahong ni Carla, wala po yung luya, ano lang po siya, sibuyas at bawang lang po ang ating tahong ni Carla. At ako po nagluluto niyan, guys. Ang sarap, di ba? Tubig lang po siya, guys. Di ba? Kuluin muna natin. Natin na ito lang po yung ilalagay natin. Hindi po sayote yung ilalagay natin. Pechay po yung ilalagay natin. Guys, ang luto na po natin. Luto na po yung ating tahong. Sayote lang po nilagay natin. Sayote lang siya. Diba? Ang sarap. Kain na po tayo. Kami lang dito ni Ate Yuki kakain. Tahong ni Carla. Na si Laila Ivan. Karon. Kain. Hi guys. Kain tayo, guys. Kalimutan kutsara. So, kailangan natin magsabaw, guys, kasi hangover daw. By the way guys, ang itong ano natin, so, ayan na siya, guys.
Sarap.
Sarap ba? <laughs> Ano lang luya?
Kaya nga, sabi ko sa'yo, nakalimutan ko.
Gusto mo yapon?
Alam niyo guys, sila ni Brenda, babalik na sila sa April. Umuwi sila pero babalik sa April 14, no?
Second week.
Ang kasama is hindi ka to, Jigjag, at saka si Bakang, si Brenda, si Althea, at saka si Gwen. Sila po. At sabi ni Brenda, sila daw tutuloy ay kay Nay Waet. Doon daw sila tutuloy kay Nay Waet. Kasi si Brenda may ano siya dito, may gagawin siyang ano, taping yata sa Star Magic or volleyball. Isang buwan siya. Sa April pa yon. April 14. At uwi sila ay June. Sa June sila uuwi. Tapos, kasi si Brenda, parang si Brenda kasi April, May. 2 buwan si Brenda mag-stay sa Manila. 2 buwan siya mag-stay sa Manila si Brenda. Yun lang, kaya. Yun sila uwi.
Alam mo, paborito ko talaga yung ano, ito. Tahong.
Pero pinaka ano mo, napansin ko, ano eh, squid.
Hmm? Hmm? Hmm?
Pinaka gusto mong kainin squid.
Tahong.
Pansin ko yun.
Sarap, no? Kain tayo guys, oh. Sa mga nagtatanong sa akin about sa bahay ng kapatid ko, na natapos na ba or wala pa, hindi pa po siya natapos. Kasi <laughs> wala ako doon. At basta yun na. <laughs> Palagi nagtatanong kapatid ko kailan ako pupunta doon para matapos na daw yung bahay. Wala akong sinasabi kasi. <laughs> Ang layo, tapos ang mahal na pamasahe doon. Parang Baguio lang din.
Oo, pare-pareho lang oras. No?
Kaya nga. Pero yung ano niya, yung lababo niya, ay binasag na po niya. Binasag na po niya doon. Yun lang. Yun lang naman yun. Ano, <clears throat> binasag na po nila yung ano, yung lababo nila.
Ugma ba? Laiban? Laiban ugma?
Pupunta.
Birthday sa iro?
<laughs> Buti pa yung aso, binirthday-han. May invitation card pa.
Sana all, sana may birthday ano, aso.
Yun nga, si Austin, birthday at saka binyag, walang invitation.
Wala ah.
Chat-chat lang.
Takot pala no, ang aso may mga invitation, may birthday.
<laughs>
Pag sa tao wala.
Iwas gastos.
Hmm?
Nasa Davao na sila Brenda ngayon eh.
Hmm?
Nasa Davao na sila Brenda ngayon. Kasi di ba may ano siya, shoe sa ano sa mga sasakyan.
Sa Davao?
Mm.
Where's Scarlett?
Yun nga. Ano, yun yung sabi niya doon.
Nakita mo?
Di, yung sabi niya nung ano, kina Mama Wait sa araw.
Okay. Nung andun tayo?
Mm.
Tapos na ako guys. At La Brenda ay nasa Davao ngayon. Bye ko.